Noong September 8, 2024, isang espesyal na kasal ang naganap na tinawag nilang Wedding in the Clouds. Ikinasal na si kaladkaren sa kanyang fiancé na si Luke Wrightson sa England. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye ng kasal ni kaladkaren at Luke Wrightson sa England. Ang magkasintahang sina kaladkaren at Luke Wrightson ay nagkaroon ng pangarap na magkaroon ng isang kamanghamanghang kasal sa tuktok ng cliff sa North Yorkshire, England. Ang lugar na ito ay kilala sa pagkakaroon ng pinakamagandang tanawin sa rehiyon, kung saan ang mga bisita ay makakakita ng malawak na tanawin ng kalikasan na nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging malapit sa mga ulap. Ngunit sa araw ng kanilang kasal, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Sa halip na ang tinatanging sikat ng araw, ang tanawin ay natakpan ng makapal na fog. Ang visibility ay halos zero, isang napakabihirang pagkakataon na halos hindi makikita ang kagandahan ng lugar. Sa kabila nito, hindi ito itinuring na malas ni kaladkaren. Sa halip, tinanggap niya ang sitwasyon ng may kasiyahan at pagmamalaki. Para sa kanya, ang pinakamahalaga ay ang makasal sa taong kanyang minamahal na napapalibutan ng kanilang pinakamamahal na pamilya at mga kaibigan. Si kaladkaren ay masaya ng kanilang kasal ay naganap sa espesyal na araw na ito dahil ito rin ang kaarawan ni Mama Mary. Isang mahalagang figure sa kanyang buhay dahil sa pagiging Marian devotee niya. Nagpapasalamat siya na natapos na ang Ghost Month na ayon sa kanyang paniniwala ay nagdadala ng malas. Sa kanyang paniniwala, ang numerong 8 ay isang maswerte na numero, kaya't sinigurado niyang ang kanilang kasal ay magaganap sa isang makabuluhang petsa para sa kanya. Para kay kaladkaren, ang kanilang kasal ay higit pa sa isang personal na pahayag para sa komunidad ng LGBTQIA+. Gusto niyang itala ito bilang isang simbolo ng kanilang personal na pagpili at pagmamahal para sa isa't isa. Matapos ang 4 na taon ng pagiging engaged, matatandaan na nag-propose muli si Luke noong July kay kaladkaren. Ang pangalawang proposal na ito, ayon kay kaladkaren, ay parang cherry on top of the cake na nagdagdag ng espesyal na pakiramdam sa kanilang relasyon. Bagamat hindi ito kinakailangan, ito ay isang refresher para sa kanilang engagement na nangyari sa kanilang maliit na balkonahe noong panahon ng pandemya. Pagdating sa pagiging bride, inilarawan ni kaladkaren ang sarili bilang isang bridezilla dahil sa kanyang pagiging control freak. Isa siyang overthinker at napaka-independent sa pag-abot ng kanyang mga layunin. Hanggang sa huling detalye, siya ay hands-on sa lahat ng aspeto ng kanilang kasal mula sa dekorasyon, venue, damit, hanggang sa mga wedding rings. Personal niyang pinili ang lahat ng ito at bagamat laging kinukonsulta si Luke, siya pa rin ang nagdidesisyon sa huli. Inilarawan ni kaladkaren ang kanyang kasal bilang isang napaka-memorable, solemn at heartfelt na selebrasyon kasama ang lahat ng kanyang pinakamalalapit na kaibigan at pamilya.
Ang venue ay isang magandang hotel sa Northern England na itinayo noong 1800s at ang tanawin ay kahanga-hanga rin. Umaasa si Kaladkaren na mga aspetong ito ay nagdagdag ng espesyal na piraso sa kanilang selebrasyon. Nagdasal siya para sa magandang panahon upang mas ma-enjoy nila ang araw dahil sa hindi maaasahang British weather. Isinama niya sa kanyang mga pangarap ang pagiging maganda nilang bride at groom na nagbabahagi ng kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang kanyang wedding gown ay isang regalo mula sa fashion designer na si Francis Libiran. Ang damit ay may mermaid cut na disenyo, puno ng embroidery at beads. Nalaman niya na ang average na presyo ng isang damit mula sa bridal collection ni Francis ay $10,000 o humigit kumulang 600,000 pesos. Sa kabila ng halagang yon, labis ang saya ni Kaladkaren na masuot ang napakagandang disenyo na ito. Hindi lamang ang kanyang gown ang isinunod sa disenyo ni Francis, kundi pati na rin ang suit ni Luke na puti rin. Pinili ni Kaladkaren na anyayahan ang kanyang mga kaibigan mula sa It's Showtime na sina Vice Ganda at Kim Chiu bilang kanyang bridesmaids, ngunit hindi sila nakadalo dahil sa kanilang mga work commitments. Kasama din sa listahan ng bridesmaids ang aktres at TV host si Karla Estrada. Si Vice ay napaiyak dahil hindi siya makapunta. Matapos ang bridal shower para kay Kaladkaren, sinabi ni Vice na kung magdesisyon si Kaladkaren na magpakasal sa Pilipinas, siya ang sasagot sa lahat ng gastos. Lubos na pinahalagahan ni Kaladkaren ang gesture na ito at mahal na mahal niya ang mga kaibigang ito na bahagi ng kanyang pagkatao. Ang imbitasyon sa kasal ay nasa kulay na berde, ang paboritong kulay ni Kaladkaren. Nagdesisyon siya na gumamit ng mga neutral na kulay at puti dahil ang venue ay isang hardin na may tanawin ng bay. Ang lugar na ito ay unang nakita ni Kaladkaren noong dumalo sila sa kasal ng isang kaibigan ni Luke. Para sa kanya, napakahalaga ng Scarborough dahil dito lumaki si Luke. Ngayon, ito ay magiging isang mahalagang lugar para sa kanilang dalawa. Sa social media, bumaha ng congratulatory messages mula sa kanilang mga kaibigan at netizens na nagpapakita ng kanilang suporta at kasiyahan para sa bagong yugto ng buhay ni Kaladkaren at Luke. Sa kabila ng foggy na kondisyon, ang kasal ni Kaladkaren at Luke ay hindi maikakaila na isang napaka-espesyal na araw na puno ng pagmamahal, pagsasakripisyo at kasiyahan. Best wishes, Kaladkaren and Luke Wrightson.